So no, I do not control Congressman Kiko Barzaga. He is his own person. He has his own principles, and he has his own free will. And there is nothing wrong at all with what he is doing because, as I said, tayong lahat, we are covered by the freedom of speech and expression. Unfortunately, meron tayong administrasyon na hindi nila matanggap na meron talagang mga tao na number one, hindi natatakot, at number two, hindi nabibili ng pera.
Sir?
Hello, Reno po, Philippine Star, ma'am. Magandang hapon.
Magandang hapon, sir.
May ikakalakas pa rin po ba yung lindol sa Pilipinas kaysa sa mundo sa nangyaring skandalo ng corruption, ma'am?
Huwag naman sana, sir. Huwag, pinagdadasal natin sa Diyos na wala nang mangyayari na malalakas na lindol sa Pilipinas. And syempre, pinagdadasal natin sa Diyos na makinig ang administrasyon na gawan nila ng solusyon ang korupsyon sa Pilipinas.
Sir. Let's give chance to others. Yes, ma'am.
Yes, magandang hapon.
Finally.
Vice President. I would just want to ask, with the alleged destabilization and then yung rally natin, ma'am, left and right, Luzon, Visayas, Mindanao, ang mga lumabas, ma'am, mga young ones, makikita natin mga estudyante. Ma'am, sa tingin mo, ma'am, with what is happening now, magpapatuloy pa to, ma'am?
Alam mo, ma'am, yung destabilization, nanggagaling lang naman yan sa administrasyon eh. Wala namang destabilization na nangyayari eh. Nagsasalita lang yung mga tao. At nai-insecure lang o natatakot lang yung administration sa lakas ng boses ng mga tao. Pero sa totoo lang, ma'am, walang nagpaplano ng destabilisasyon. Normal ang pagpapahayag ng isang tao sa kanyang nararamdaman. Ang pansin ko, yung destabilization na word, na salita, nanggagaling siya lagi sa administrasyon. Kasi nai-insecure sila at natatakot sila. Kasi lumalakas yung boses ng mga tao. Ay, ayoko na magsalita, ma'am, kasi baka matuto na naman sila sa akin, ma'am. Tapos,